Ang Alamat ni Juan. Ipinatawag ng kanyang guro ang magulang ni Juan sa eskwelahan at sinabi na ang kanyang anak ang pinakatamad at pinakabobo sa kanilang klase. Nagulat ang kanyang nanay. Sila ay umalis at hindi na nagpakita sa eskwelahan kailanman. After ng 30 years, ang guro ay nangailangan ng isang heart surgery at isa lamang doktor ang pwedeng gumawa noon, ang pinakamagaling sa buong ospital. Naging matagumpay ang operasyon at ang guro ay dahan-dahang dumilat ang mata at nakita niya ang gwapong doktor. Pagkadilat ang kanyang mata, may gustong sabihin ng doktor, ngunit ang guro ay biglang binawian ng buhay. Nagtaka ang doktor. Nakita niya sa likod ng guro ang ating kaibigang si Juan. Binunot ang oxygen para isaksak ang kanyang charger ng cellphone. Ano akala nyo? Naging doktor si Juan?